Kumusta po mga boss? Welcome po sa JaySonic T V. Sa video na ito ay ipapakita ko po sa inyo kung paano magtanggal ng mga stuck up na screw sa motor ng electric fan. So kanya-kanya po yung uh, diskarte. Pinaka naisip kong paraan, lagariin natin itong part na to para medyo lumapad kasi dito yung pinaka-philip niya hindi sagad, yung pagka-philip niya, pagka-positive niya. So kung pupukpukin natin ng flat screw, wala tayong mapag uh, tatamaan ng flat screw. Kaya ito, sasagarin ko yung pinaka plus sign niya dito sa isa gamit ang lagaring bakal. Ayan, para mamaya meron tayong mapupukpok ng ano, flat screw pa ganun. So lagarin ko lang dito. Gawan lang natin ng paraan para, so skip lang natin muna to para hindi masyado mahaba ang video.
A few moments later.
So ayan po mga boss, medyo nalagyan na natin ang kanal. So dito natin ngayon ilalagay itong screwdriver or impact wrench na flat. Ayan, para matanggal natin. Kasi ang hirap tanggalin pag screw lang eh. Habang pinupukpok natin, pihitin natin ng pa-counterclockwise. Oh, yun. Yun, so good job, tanggal. Okay. So ayan po, natanggal ko na yung apat na screw. Medyo natagalan lang tayo dito sa panghuling part dahil uh, kailangan pa, kinailangan pa nating uh, saan ba yun? Ayan oh, kinailangan pa nating lagariin dito para magamitan natin ng impact wrench. So ayan, natanggal na. So pwede na natin buksan tong motor, tanggalin na natin tong plastic strap na to. Ayan, at pwede na natin gawin kung ano yung gagawin natin sa motor. So hanggang dito na lang po. Muli, maraming maraming salamat sa panonood ng video na ito. Please subscribe, like, and share.